Ating ano kahapon gin-vlog ko. Tabi-tabi, ayan oh. Pahiram muna guys, ayan oh. Kukuha tayo ng hinog. Tingnan natin kung makakain natin. Kasi sabi nila kinakain to. Baka malason tayo. Ayan, try natin. Pero masama, ma, ano to, nakita ko to kinakain. Hmm, amuyin natin. Ayun. Mm, mm. Mm. Parang ano siya, wala man lasa. Yan siya guys, oh. Mm. Ito yung kahapon din vlog ko, diba? Ayan, ang daming bunga. Mm. Kuha tayo ulit isa. Mm. Yan siya, oh. Pero, mm. Ayan ang laman niya. Wala man siya, ano, wala man lasa.
Buhay.
Ha?
Kita kita kita. Yan.
Wala man siya lasa.
Ayun, itak ko.
Saan?
Ayun.
Wala siya lasa, guys.
Kain ka niya. May nalason ka niya.
Mm. Ayan na, oh. Wala lasa. Marami siya bunga, oh. Guys, oh. Hanggang doon. Sa kanila, hindi man dito daw kinakain. <laughs> Kaya nilasahan ko kasi bin-vlog, bin-vlog nila. Kaya i-try natin, try natin din. Baka daw sabi ni Bicol, baka malason tayo. Ayan guys, oh, kadakol, oh. Mm. Ayan ang puno niya. Mm. Ayan, oh, isang pungpong. Hmm. Alam ko, hindi ito kinakain talaga. Pero nakita ko to sa vlog ng iba. Kay Kamangyan, kinain ito. Pero wala man siya lasa. Diba, tinikman ko guys. <laughs> Alam mo na, si Ami Vlog mag-adventure talaga. Ayan oh, tingnan mo guys oh. Super. Dito masa. Is- isang puno lang yan siya. Oh, hanggang dun sa ugat niya. Hmm. Kita nyo guys, ayan oh. Kahapon, picture ko lang nilagay. Ngayon, yung vlog ko na, sabi ko, di ba babalik ako. Ayan, kaya yung kinain-kain namin. Kinain-kain ko. Tabi-tabi, ayan oh. Ayan, kadakol ang bunga. Sabi ni Ma'am Mercy. Ano, ay Mercy. Ma'am Mercy kay Ma'am. Sabi, ano ba yan? Hindi ko kilala nga ito. Shout out dyan kung anong pangalan ini, oh, na, na puno. Hindi man nila kilala. Basta tumubo lang dito. Wala siya lasa, guys.
Sabi ni Bicol, baka daw malason. Umakyat siya sa... <laughs> Umakyat si Bicol. Huy, dahan-dahan ka dyan. <laughs> Mala, malalim, mataas. Yan, nandito tayo sa puno ng ano. Yan o. Iba-iba talaga ang atin dito makikita sa ating mga vlog ko guys. Ay, kada, kadami ako na, na, na ano dito na wala dun sa, sa Iloilo talaga. Yung ko ano kape at sa, ang kape wala pa dito kape. Yun, pero may kukwa sila doon sa gilid oh. Ayan pala, oh, meron pala doon. Aray, aray, aray. Ayan, may iba vlog pala ako. Ito. Ito, oh. Ayan. Pasok tayo dito. Tabi-tabi. Ayan. Ayan, may bunga pala na inyo. Ayan, mga bata to kinakain nila. Pag hinog, tumatamis. Tinikman ko to guys. Masarap siya. Ano ba to sa inyo? Ayan. Oh, cute. <laughs> Dito sa puno si Ami Vlog. Oh. Ayan. Mga ano tayo dito. Ayan. Ang daming puno dito. Hmm? Para ako malason. Wala man siya lasa talaga. Akala nyo ba ang kintikman ko? Ito, masarap tong laman. Yan. Malama siya. Isang puno lang dito siya. Oh. Ayan. Ito yung ginahiwan-hawanan ko para ah, tingnan mo naman ang basura dito, guys. Oh. Hmm. Ayan. Hmm. Diba? Masiot, diba? Ayan. Kaya masiot siya, guys. Ayan. Ayan, see? Ay, grabe talaga. Masiot siya, guys, oh. Diba? Ayan, ang dami pang linisin si Ami Vlog. Kaya yun. Yan ang aming bahay, munting tahanan ni Ami Vlog. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kubo lang siya talaga, guys. Hindi kagaya sa Manila. Pero okay na yan, guys. <laughs> Kinlagyan ko ng, <laughs> ng gatas ko. <laughs> Baka malason ako. Mm. Ayan. Nawala yung ano. Marami talaga dito. Ayan, guys, oh. Yan yung ang munting tahanan ni Ami Vlog, oh. Di ba? Cute. <laughs> Maliit lang. Yan yung harap niya. Ah.
Tapos yan, kita nyo? Diba? May isang bayabas, may puno talagang ano. Kaya maganda. Dito tayo muna mag-antay kay mag-akyat si Bicol ng pili. Dito mamulot naman tayo. Yan. Shout out dyan sa aking mga followers, guys. Thank you sa mga viewers. Ayan. <laughs> Ayan, guys. May puno ng mangga. May garagomoy. Ayan. Hindi ka magsasawa sa tingin ng green green. Diba? Ayun. Kaya marami ka makukuhaan talaga na gusto mo talagang ano. Kaya yun. Hindi ka maboring kasi sa tingin mo pa lang ang mata mo. Hindi kagaya ng sa Manila, ang kapitbahay mo lang nakikita mo. Tapos yung mga usi usisador sa buhay mo. Ayun. <laughs> Diba guys? Ayan. Dito mapayapa ang utak mo kasi walang nagbabantay sa iyo kung anong gusto mo sa buhay. Ayan. Kasi yan lang. Mag-isip-isip ka lang dyan. Diba simple na ang buhay. Ayan, mag-ano tayo, walis muna. Papausok tayo dito. Kaya so, bye-bye ang aking upload for today. Thank you sa mga star senders ni Ami Vlog at saka sa aking mga followers at saka hindi pa magsawa at saka yung mga hindi pa nakaano sa YouTube channel ko guys. Yan, puntahan nyo ang YouTube channel Ami Vlog din po at kay Bicol T V Brothers. Thank you sa lahat. Bye bye and I love you all. Mm.